Pwede po bang mawala ang kaligtasan ng isang mananampalataya? Sagutin po natin yan sa pamamagitan din ng isang tanong. Talaga bang mananampalataya ka? Kasi kung hindi ka naman talaga mananampalataya, walang mawawala sa'yo in the first place kasi hindi ka naman talaga naligtas. Ito po ang paalala ni Pablo sa 2 Corinthians 13 verse 5. Suriin ninyo ang inyong sarili kung talagang may pananampalataya kayo kay Kristo. Tingnan ninyong mabuti ang inyong sarili. Hindi nyo ba alam na si Kristo ay nasa inyo? Maliban na lang kung hindi kayo tunay na mananampalataya. Kaya bilang bagong mananampalataya, mahalagang i-check nyo po kung sumampalataya nga ba talaga kayo kay Kristo. Baka kasi head knowledge lang yan. O kaya dinagdag mo lang siya doon sa mga pampaswerte mo sa buhay. Baka isa lang siya sa mga options mo. O baka kaya ka sumampalataya para sa mga material na pangangailangan mo. O kaya naman gusto mong makasigurong langit ang punta mo kaya sasampalataya ka sa kanya, pero dadagdagan mo pa rin ang mabubuting gawa para lang makasigurado. May mga ganyang tao po kasi sa Bible na sinasabing sumampalataya daw sila kay Jesus pero hindi nila maloloko ang Panginoon. Ang sabi po sa John 2 verse 23 to 25, habang si Jesus ay nasa Jerusalem ng pista ng paglampas ng anghel, marami ang sumampalataya sa kanya nang makita nila ang mga himalang ginawa niya. Pero hindi nagtiwala si Jesus sa pananampalataya nila dahil kilala niya ang lahat ng tao. At hindi na kailangang may magsabi pa sa kanya tungkol sa mga tao dahil alam niya kung ano ang mga nasa puso nila. Sumampalataya po yung mga yan dahil dun sa mga miracles ni Jesus. Pero hindi dahil sa naniniwala silang siya ang makakapagligtas sa kanila. May mga tao po kayong makikilala na nung una sinasabi nilang mananampalataya sila tapos biglang naging atheist or ibang Kristo na ang kilala nila. Ito po kasi ang dahilan ayon sa apostol na si Juan. Sabi niya po sa 1 John 2 verse 19, kahit naging kasama natin sila noong una, hindi sila tunay na kabilang sa atin, sapagkat kung tunay na kabilang sila, nanatili sana sila sa atin. Ngunit ang pagtiwalag nila ay nagpapakita na hindi talaga sila kabilang sa atin. Pag sinabi niyang siya ang daan at walang makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan niya, manampalataya po kayo. Kasi kung tunay ang pananampalataya niyo, hindi po kayo maaagaw mula sa kamay ng Panginoon. Ito po ang pangako niya sa John chapter 10 verse 28 to 29. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Ibinigay sila sa akin ng Ama na higit na makapangyarihan sa lahat. Walang makakaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama. Hindi nyo rin po kailangang hintayin na mamatay muna bago ka magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang sabi po sa 1 John 5 verse 13, isinusulat ko ito sa inyo na mga sumasampalataya sa anak ng Diyos upang malaman ninyong mayroon kayong buhay na walang hanggan. Since sumasampalataya ka sa Panginoong Jesus, hindi ka mapapahamak kailanman at meron kang buhay na walang hanggan. Yan po ang sinasabi ng salita ng Diyos.
Ngayon, kaya naman po nagdududa yung iba sa kaligtasan nila kasi hindi po nila nakikita yung mga ebidensya nito sa buhay nila. Pero may magandang book po na ibinigay sa atin ng Diyos para makatiyak tayo sa kaligtasan natin. Sa 1 John, may makikita po tayong 10 test kung totoong sumampalataya ka nga sa Panginoon. Una, namumuhay ka ba sa liwanag o sa kadiliman? Ang sabi po sa 1 John 1 verse 6 to 7, kung sinasabi nating may pakikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, tulad ng Diyos na nasa liwanag, may pagkakaisa tayo at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Pangalawa, sinasabi niyo po ba na wala kayong kasalanan? Ang sabi po sa 1 John chapter 1 verse 8 at saka 10, kung sinasabi nating wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Kung sinasabi nating wala tayong kasalanan, ginagawa nating sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Pangatlo, sumusunod ka ba sa utos ng Panginoon? Sabi po sa 1 John 2 verse 3 to 6, nakatitiyak tayong kilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala niya ang Diyos ngunit hindi naman sumusunod sa kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Ngunit sa sino mang sumusunod sa salita ng Diyos, lubos na natupad sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. At sa ganitong paraan natin malalaman na tayo'y nasa kanya. Ang sino mang nagsasabing siya ay sa Diyos, dapat siyang mamuhay ng tulad ni Hesukristo. Ganito din po ang point ng 1 John chapter 3 verse 24. Ang mga sumusunod sa utos niya ay nananatili sa kanya at siya'y nananatili rin sa kanila. Ang Panginoong Jesus din po ang nagsabi mismo sa John chapter 10 verse 27, nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Pang-apat, minamahal mo ba ang mga kapatid? Sabi po sa 1 John chapter 2 verse 9 to 10, ang sino mang nagsasabing siya'y nasa liwanag, ngunit napopoot naman sa kanyang kapatid, ay nasa kadiliman pa rin. Ang sino mang nagmamahal sa kanyang kapatid ay namumuhay sa liwanag at walang anuman sa buhay niya ang magiging dahilan ng pagkakasala ng kanyang kapwa. Sabi din po sa 1 John chapter 3 verse 10, ang lahat ng hindi nagmamahal sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. And then dun po sa 1 John chapter 3 verses 14 to 15, ang sabi po, alam nating inilipat na tayo sa buhay na walang hanggan mula sa kamatayan dahil minamahal natin ang ating mga kapatid. Ang sino mang hindi nagmamahal sa kanyang kapwa ay nananatili sa kamatayan. Ang sino mang napopoot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao at alam nyo na walang mamamatay tao ang may buhay na walang hanggan. Tapos ang sabi po sa 1 John 4:8, ang sino mang hindi umiibig sa kanyang kapwa ay hindi kumikilala sa Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig. Panglima, masyado mo bang pinapahalagahan yung mga makamundong bagay?
Sabi po sa 1 John 2 verse 15, huwag ninyong ibigin ang mundo o ang mga makamundong bagay. Ang umiibig sa mga ito ay hindi umiibig sa Ama. Pang-anim, may pakikiisa o fellowship ka ba sa ibang mga mananampalataya? Ang sabi po sa 1 John 2 verse 19, kahit naging kasama natin sila noong una, hindi sila tunay na kabilang sa atin, sapagkat kung tunay na kabilang sila, nanatili sana sila sa atin. Ngunit ang pagtiwalag nila ay nagpapakita na hindi talaga sila kabilang sa atin. May mga ganyan po eh. Mahal daw nila ang Panginoon pero ayaw pumunta sa mga gawain ng church. Pangpito, may pakikisama o fellowship ka ba with the Lord? Ang sabi po sa 1 John 2 verse 23, ang taong hindi kumikilala sa anak, hindi sumasa kanya ang Ama. Ngunit ang taong kumikilala sa anak, sumasa kanya ang Ama. Nakikipag-usap ka ba sa Diyos sa pananalangin? Nakikinig ka ba sa salita niya? Sinasamba mo ba siya? Pangwalo, gumagawa ka ba ng matuwid? Ikaw ba ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala at sinisikap labanan ito? Ang sabi po sa 1 John chapter 2 verse 29, alam ninyo na si Kristo ay matuwid, kaya makasisiguro kayo na ang lahat ng taong gumagawa ng matuwid ay mga anak ng Diyos. And then dun sa 1 John 3 verse 6, ang sabi po, ang sino mang nananatili kay Kristo ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Ang nagpapatuloy sa kasalanan ay hindi pa nakakita o nakakilala sa Kanya. Ngayon, i-balance po natin kasi earlier, nabasa natin dun sa chapter 1 na kung sinasabi mong wala kang kasalanan, nagsisinungaling ka or ginagawa mong sinungaling ang Diyos. And dito naman po, sinasabi na kung ikaw ay na kay Kristo, hindi ka nagpapatuloy sa kasalanan. Hindi po sinless. Yung mga believers po, yung pinananahanan talaga ng Holy Spirit, nakakaramdam po yan ng pagkalungkot o pagkadismaya kapag gumagawa sila ng pagkakasala. Hindi po sila masayang gawin yon kasi alam nilang sinasaktan nila yung tagapagligtas nila. And then dun sa verse 9, ang sabi po, ang sino mang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan dahil ang katangian ng Diyos ay nasa kanya na. At dahil nga ang Diyos ay kanyang ama, hindi na siya nagpapatuloy sa kasalanan. And sa verse 10, ang sabi po, ang lahat ng hindi gumagawa ng matuwid ay hindi anak ng Diyos. Tapos sa 1 John 5 verse 18, ang sabi naman po, alam nating ang sino mang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Iniingatan siya ng anak ng Diyos at hindi siya maaaring saktan ng dyablo. Pangsyam, nasa sayo ba ang Banal na Espiritu o Holy Spirit? Ang sabi po sa 1 John chapter 3 verse 24, at malalaman natin na nananatili ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na ibinigay niya sa atin. Sabi din po sa 1 John 4 verse 13, nalalaman natin tayo'y nasa Diyos at ang Diyos ay sumasa atin dahil ibinigay niya sa atin ang kanyang Espiritu. So paano malalaman kung nasa sayo nga ang Holy Spirit? Una na po dyan, may mga makikita kayong manifestation ng fruit of the Holy Spirit na makikita po natin sa Galatians 5 verse 22 to 23. Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu: pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, Katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Ngayon, hindi yan agad makikita obviously sa'yo kung bagong mananampalataya ka pa lang. Pero imposible na matagal ka nang mananampalataya tapos hindi pa rin nakikita yung bungang yan kahit maliit lang. Ang ikalawa po ay meron kayong intimacy sa Diyos. Parang katumbas po ito ng lukso ng dugo sa ating mga tao in relation dun sa mga kadugo natin. Ang sabi po sa Romans 8 verse 15 to 16, at ang espiritu na tinanggap ninyo ay hindi kayo inalipin upang muling matakot. Sa halip, ginawa kayong mga anak ng Diyos. Ngayon, sa pamamagitan ng banal na espiritu, matatawag na ninyong Ama ang Diyos. Ang banal na espiritu at ang ating espiritu ay parehong nagpapatunay na tayo'y mga anak ng Diyos. At panghuli, pangsampu, nagtatagumpay ka ba laban sa mundo? Kasi ang sabi po sa 1 John chapter 5 verse 4 to 5, sapagkat ang bawat anak ng Diyos ay nagtatagumpay laban sa mundo. Napagtatagumpayan niya ito sa pamamagitan ng pananampalataya. At sino ba ang nagtatagumpay laban sa mundo? Ang sumasampalataya na si Jesus ay anak ng Diyos. So kung gusto niyo pong subukin ang sarili niyo kung talagang ligtas nga kayo, kung talagang anak nga kayo ng Diyos, balikan niyo lang po yung mga tanong na ito. Pag pinagdududahan niyo po ang sarili niyo kung ligtas nga kayo, i-check niyo po ang salita ng Diyos at huwag dumepende sa pakiramdam. Baka pakiramdam niyo nga po ligtas kayo, pero pakiramdam lang pala yon. Ang mga yan po ay bunga o patunay na ang isang tao ay ligtas o anak ng Diyos. Hindi po sila ang paraan para maligtas. At kung pipilitin niyo pong gawin yan pero di naman talaga kayo ligtas, mapapagod din po kayo. Lilitaw din po ang totoo kung ligtas nga kayo o hindi.
Subscribe for more content.